What's up mga kapighters? Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. At welcome back to my YouTube channel, Twinmix T V Rosel. For today's video, isishare ko sa inyo mga kapighters kung paano natin i-prepare yung uh, rampa. Kasi may rampa kami ditong ginagawa. Uh, isishare ko sa inyo paano namin ito pinare- pinaprepare yung step by. Tara, samahan niyo ako. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, at pindutin niyo na rin ang notification bell para update kayo pag may bago akong video i-upload for construction works. Let's go! Ayun mga kapighters, kibali ito yung area to na aming ginagawa. Uh, kibali naggawa kami dito ng rampa. Ayan, ito yung, ito yung rampa. Kibali, isi-share ko sa inyo paano namin uh, ginagawa itong rampa. Unang-una mga kapighters, binakpilan mo muna namin yan, yung rampa. Tapos, uh, kinukumpak at binabasa. Kailangan babasain natin yung lupa na yan para yung uh, mga halo doon sa ilalim mas masidla ng mga buhangin. Kibali, mahaba yan, galing dito hanggang doon sa dulo is sixteen meters yan. At yung kapal sa ating flooring dito is fifteen centimeters. Yan, isishare ko sa inyo mga kapighters paano namin diniskarte yung uh, blackout natin dito. Ayan. Kumbaga kung titingnan natin sa drawing, ito yung forma. Ito yung forma sa ating rampa. Uh, nakaplasing tayo doon. Doon sa retaining wall. Tapos nakaplas tayo dito. Ito na poste. Ito na poste mga kapighters yan. Ito na pedestal. Nakaplasing tayo diyan. Ang ginagawa namin diyan sa ating blackout, hindi namin pinatayo. Yan, ito yung aming blackout. Hindi namin pinatayo yung blackout natin dahil pag pinatayo natin, uh, lumampas tayo sa fifteen centimeters yung buhos kasi rampa yan. Ang ginagawa namin dito, uh, kibali slanting. Yan, slanting yung ating forma para pagbuhos dito, ang halo, ang masa dito pumasok at saka nakalibil na yan. Mulibil siya. Kung ipatayo natin kasi, uh, magtambak dito ang halo tapos hindi natin makuha yung tamang sukat sa ating uh, concreting.
Para pagbaklas natin sa ating blackout, yung porma sa ating rampa, uh, sumabay na dyan sa ating uh, blackout. Kasi pa ganyan yan, oh. Hindi namin pinatayo yan yung aming diskarte dito. Tapos tinansian na namin yan. Hanggang doon yan. Ito yung area to namin. At saka yung aming kabilyada dito mga kapighters. Gumamit kami ng uh, twelve millimeter na kabilya. Tapos yung spacing is thirty by thirty. Yan, single yang lang yan mga kapighters. Hindi ko na naipakita sa inyo yung pag-backfill namin dito. Gumamit kami na ito ng loader pag-backfill. Tsaka yung pag-compact namin, gumamit kami ng uh, plate compactor. Yan, kung dito tayo sa ibabaw, ito yung makikita natin. Ito yung forma sa ating rampa. Bubuhusan namin yan mamaya mga kapighters. Yon mga kapighters, umpisa na kami buhos. Ginagamitan namin ng bako para hindi bumagsak masyado yung halo natin pag i-direct natin. Ah, diskarte ko dito. Ginagamitan namin ng backhoe. Yung style ko dito, nilagyan ko muna diyan sa gitna. Dahil pag ibuhos lahat yan, doon yan babagsak. Kailangan uh, ilatag muna natin yung mga halo natin. Doon tayo mag, mag ano sa ibabaw, bandang taas. Yan. Buhos na. Ito yung diskarte natin. Pero make sure mga idol, pag bago tayo magbuhos, kailangan nakacheck lahat yung mga kabilyada natin, yung mga spacer natin sa ating kabilya.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't
Kailangan sa pagbuhos dito mga ka-fighters, hindi natin biglain pagbuhos dahil at pumupunta yung halo dito. Kailangan latagan muna ng halo at patigasin kunti. Katulad niyan sa aming ginagawa na ginagamitan namin ng backhoe. Tapos latagan namin hanggang doon sa dulo.
Take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say
Yan. Inunti-unti natin pag latag yung mga halo mga idol, mga fighters. Dahil hindi natin to pwedeng biglain pagbuhos. Patigas-tigasin muna natin para ang ating halo ay hindi magtambak dito sa baba. <clears throat> Yan.
Now that I've been put through hell, got anyone's help.
Mahirap kasi magbuhos ng rampa. Ito ang mahirap buhusan mga ka-fighters, yung rampa.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake.
Yan, dito sa baba, unahin natin pagpuno. Hanggang dito lang yung ating rampa. Punta taas.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Yan mga idol, tapos nagbuhos ang ating rampa.
Ito na rin yung resulta sa ating buhos sa rampa. Kibali, nilagyan namin ng mga groove para hindi madulas pag dito tayo dumaan. Oh, Idol Windel! Tapos na ang ating buhos sa rampa. Tulad dito mga ka-fighters, nilagyan na namin ng groove. Para pagbaba natin, hindi siya madulas. Yan, ganyan lang ka-simple, ka-basic ating pagbuhos dito sa rampa mga idol, mga ka-fighters. Kibali itong area to na to, tapos na. Tapos nagbuhos yung rampa, mga pedestal at saka yung ating mga retaining wall. Yan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. At sa susunod naman nating mga video. Kibali, ginagamit namin pang, ah, pangkaras dito. Tie wire lang. Okay, bye-bye.